Isang makasaysayang araw sa iyo. Kumusta ka? Binabati kita dahil matagumpay mong natapos ang mga aralin sa ikalawang markahan. Ngayon ay nasa unang linggo na tayo ng ikatlong markahan. Inaasahan ko na mas lalo mong ipakita ang iyong galing sa bawat aralin. At sa linggong ito, ating tatalakayin ang mga paraan ng pagtugon ng mga Pilipino sa kolonyalismong Espanyol. Sa araling ito, matutunan mo ang Most Essential Learning Competency o M E L C na naipapaliwanag ang mga paraan ng pagtugon ng mga Pilipino sa kolonyalismong Espanyol. Halimbawa sa pag-aalsa, pagtanggap sa kapangyarihang kolonyal o kooperasyon. Pero bago tayo tumungo sa ating aralin, subukan mo munang sagutan ang paunang pagsusulit. Aalamin natin kung ano ang iyong nalalaman sa ating bagong aralin na tatalakayin. Ihanda mo na ang iyong panulat at sagutang papel. Panoto, basahin at unawaing mabuti ang mga pahayag. Isulat ang tama kung ito ay nagpapahayag ng katotohanan tungkol sa paraan ng pagtugon ng mga Pilipino sa kolonyalismong Espanyol. At mali naman kung hindi. Una, ang mga pag-aalsang isinagawa ng mga Pilipino laban sa mga patakarang pinatupad ng Espanyol ay naging matagumpay. Pangalawa, ang lahat ng katutubong pangkat sa Pilipinas ay napasailalim sa kapangyarihan ng mga Espanyol. Pangatlo, ang mga Muslim ay nagsagawa ng kauna-unahang jihad o banal na digmaan laban sa mga Espanyol sa pamumuno ni Sultan Kudarat. Pang-apat, pinili ng ilang Pilipino na ayaw sumunod sa mga patakarang ipinatupad ng mga Espanyol na manirahan sa kabundukan. At panglima, naipalaganap ang Kristyanismo sa mga Igorot sa Cordillera.
Kumusta ang iyong pagsagot sa unang pagsusulit? Huwag kang mag-alala kung sa tingin mo ay mababa lang ang iyong nakuhang score sapagkat ito ay pagsukat lamang sa iyong nalalaman sa bagong aralin. Tiyak na matutunan mo rin ang mga wastong kaalaman matapos mapag-aralan ang araling ito. Ngayon naman ay magbalik tanaw tayo sa nakaraan nating aralin. Panuto, ayusin ang mga ginulong letra na siyang tinutukoy sa bawat pangungusap. Una, pinakamaliit na unit ng pamahalaang lokal. Pangalawa, lalawigang napayapa na o kumilala na sa pamahalaang Espanyol na pinamumunuan ng alkalde mayor. Pangatlo, mga pueblo na may malaking populasyon kung kaya't higit na naging makapangyarihan. Pang-apat, namumuno sa korehimiento o lalawigang hindi pa lubos na napasuko ng mga Espanyol. At panglima, pinakamataas na posisyon sa pamahalaang kolonyalismo na maaaring hawakan ng isang Pilipino. Kumusta? Ganito rin ba ang mga sagot mo? Magaling! Ang husay mo pa rin! Ngayon, ihanda ang sarili at makinig ng mabuti dahil tatalakayin na natin ang bago nating aralin. Ano nga kaya ang mga paraan ng pagtugon ng mga Pilipino sa kolonyalismong Espanyol? Mga paraan ng pagtugon ng mga Pilipino sa kolonyalismong Espanyol. Gumamit ng iba't ibang pamamaraan ang mga Espanyol sa pagsasailalim ng Pilipinas sa kolonyalismo. Ipinalaganap nila ang Kristyanismo at ipinatupad ang mga patakaran tulad ng encomienda, reduksyon, polo y serbisyo at tributo upang maging matagumpay ang pagsasailalim ng Pilipinas sa kanilang kapangyarihan. Gayunpaman, iba't iba ang naging tugon ng mga Pilipino sa mga pamamaraang ito na ginamit ng mga Espanyol. Una ay ang pamumundok.
Hindi lahat ng mga Pilipino ay sumunod sa mga patakarang ipinatupad ng mga Espanyol. Ang mga Pilipinong ayaw manirahan sa pueblo, magpabinyag sa bagong relihiyon at magbayad ng buwis ay minabuting umakyat sa kabundukan. Sa kabundukan sila nanirahan at namuhay ng malaya. Ipinagpatuloy nila ang katutubong paniniwala at napanatili ang sinaunang kultura ng mga katutubong Pilipino. Tinawag silang mga tulisanes o mga taong labas ng mga Espanyol. Pangalawa ay ang pagsumbong sa mga praile. Ang sistemang encomienda ay ang unang patakarang ipinatupad ng mga Espanyol sa Pilipinas. Ipinagkatiwala sa mga konkisador ang isang teritoryo bilang pabuya o gantimpala sa pagtulong nila sa pagpapalaganap ng kolonyalismo. Tinawag na encomendero ang taong ginawaran ng encomienda. Ang encomendero ay may karapatang maningil ng buwis sa mga mamamayang sakop sa encomienda. Ang mga kabisa di barangay na kadalasan ay dating dato ang nagsisilbing tagasingil ng buwis para sa mga encomendero. Bilang kapalit, tungkulin ng encomendero na pangalagaan ang mga sakop na encomienda laban sa mga magtatangkang manggulo dito. Ang encomendero rin ay may tungkulin na suportahan ang pagmimisyon ng mga praile at siguraduhin maging Kristiyano ang lahat ng tao sa nasasakupan ng encomienda. Nakaranas ng mga pang-aabuso ang mga Pilipino sa ilalim ng sistemang encomienda. Nakabigat sa kanila ang buwis na pinapataw ng encomendero at nakadepende rin sa kagustuhan ng encomendero kung anong anyo ng buwis ang kanyang kukunin. Nagdulot din ito ng pagkawatak-watak ng mga Pilipino sapagkat mismong kapwa nila Pilipino ang naniningil ng buwis. Ang kabisa di barangay, kung kaya't sila ang nakikita nilang direktang sanhi ng kanilang paghihirap. Dumating sa puntong hindi na nakayanan ng mga Pilipino ang mga pang-aabuso sa kanila, kung kaya't nagsumbong sila sa mga praile na gumawa naman ng paraan upang mapatigil ang sistemang encomienda. Pangatlo ay ang pagtanggap sa kapangyarihang kolonyal. Maraming Pilipino ang tumanggap ng Kristyanismo na ipinalaganap ng mga Espanyol. Naging mabisang pamamaraan ito para sa mga Espanyol upang paigtingin ang kolonyalismo sa Pilipinas.
Pinaniniwala nila ang mga Pilipino na sa pamamagitan ng kolonyalismo ay maligtas ang kanilang kaluluwa kung magpapasailalim sila sa bagong relihiyon. Ginawa rin ng mga praile na maging katanggap-tanggap sa mga Pilipino ang bagong relihiyon sa pamamagitan ng tila pagpapatuloy ng mga sinaunang paniniwala at tradisyon ng mga katutubo. Ilan sa mga ito ay ang pagkakaroon ng piyesta ng mga santo na halos katulad ng pagsasagawa dati ng mga ritual ng mga katutubo bilang pasasalamat sa mga espiritu. Ang paniniwala sa mga santo na maihahalintulad rin sa paniniwala sa mga espiritu ng mga katutubo at ang paggamit ng banal na tubig o holy water na nagpapatuloy lamang ng sinaunang paniniwala ng mga katutubo sa tubig bilang panglinis ng katawan at kaluluwa upang makamtan ang kaginhawaan. Ipinatupad din ng mga Espanyol ang patakarang reduksyon o sapilitang pagpapatira ng mga Pilipino sa pueblo upang hindi sila mahirapan na makontrol at mabantayan ang mga Pilipino. Sa pamamagitan ng bagong kaayusang bayan na ito, madaling naipatupad ng mga Espanyol ang iba pang patakaran tulad ng tributo at pulo e serbisyo na nagpahirap naman sa maraming Pilipino. Naging marahas ang naging hakbang ng mga Espanyol sa mga Pilipinong ayaw sumunod sa mga patakarang ito. Nagdulot ito ng takot sa mga Pilipino, kaya marami sa kanila ang napilitang tanggapin na lamang ang mga patakarang ipinatutupad ng mga Espanyol. Pang-apat ay ang pag-aalsa. Dahil sa pagmamalabis at pang-abuso ng mga Espanyol sa mga patakarang kanilang ipinatupad tulad ng tributo at pulo e serbisyo, maraming pag-alsa ang isinasagawa ng mga Pilipino upang wakasan ang mga ito. Ilan sa mga pag-aalsang ito ay ang pag-aalsa ni Apolinario de la Cruz o Hermano Pule sa Tayabas, pag-aalsa ni Francisco Dagohoy sa Bohol na itinuturing na pinakamahabang pag-aalsa sa Pilipinas, pag-aalsa ni Juan Sumuroy dahil sa pagmamalabis ng mga Espanyol sa Pulo, at ang pag-aalsa ng mag-asawang Diego at Gabriela Silang sa Ilocos. Bagamat nabigo ang karamihan sa mga pag-aalsang ito, pinatunayan naman nito na hindi hinayaan ng mga Pilipino ang mga pang-abusong ginawa sa kanila ng mga Espanyol. Ginising ng mga pag-aalsang ito ang pagmamahal ng mga Pilipino sa sarili, sa kapwa at sa bayan.
Panglima ay ang hindi nagpasailalim sa kolonyalismong Espanyol. Sa kabila ng pagiging masigasig ng mga Espanyol sa pagpapalaganap ng kolonyalismo sa bansa, mayroong mga katutubong pangkat ang hindi napasailalim sa kanilang kapangyarihan. Kabilang sa mga pangkat na ito ay ang mga Igorot sa Cordillera at mga Muslim sa Mindanao. Dala na rin ng katangiang heograpikal ng Pilipinas, nahirapan ang mga Espanyol na sakupin ang mga pangkat na ito dahil nakatira ang mga ito sa malalayong kabundukan at magkakahiwalay na pulo. Kaakibat pa nito ang ibayong katapangan na ipinakita ng mga katutubong pangkat na ito. Tinangka ng mga Espanyol na sakupin ang mga Igorot sa Cordillera dahil sa ginto, sa Kristyanismo at sa monopolyo sa tabako. Nagkaroon ng interes ang mga Espanyol sa deposito ng ginto nang matuklasan ito ni Miguel Lopez de Legazpi. Nang ipinahinto ang paghanap ng minang ginto sa Cordillera, napag-alamang mababang kalidad lamang ng ginto ang nakukuha dito. Ipinatupad din ng mga Espanyol ang monopolyo sa tabako sa mga Igorot. Subalit hindi sumunod ang mga Igorot sa patakarang ito. Sinubukan din na ipasailalim sa Kristyanismo ang mga Igorot, ngunit kinakatakutan ng mga misyonerong praile ang pangangayaw o headhunting na isang tradisyon ng mga Igorot ng pakikidigma at pagpugot sa kaaway. Ito ang naging dahilan kung bakit hindi matagumpay na naipalaganap ang Kristyanismo sa mga Igorot. Ang mga Muslim naman sa Mindanao ay naglunsad ng anim na digmaang Moro. Sa pamumuno ni Sultan Kudarat ay inilunsad ang kauna-unahang jihad o banal na digmaan laban sa mga Espanyol. Bunga ng paglulunsad ng jihad ng mga Muslim, napilitan ang mga Espanyol na umalis sa Mindanao at ituon na lamang ang pananakop sa natitirang bahagi ng Luzon. Ngunit noong eighteen fifty-one, napilitan ang mga Muslim na lumagda sa kasunduan dulot ng panggigipit ng mga Espanyol. Nagkaroon ng magkakasalungat na interpretasyon ang magkabilang panig sa naging kasunduan. Para sa mga Espanyol, hudyat ito ng pagpapasakop ng mga Muslim. Samantala, para naman sa mga Muslim, ito ay pagkakaibigan at pantay na estado sa mga Espanyol at mga Muslim. Pagkatapos mong mapakinggan ang ating aralin, bibigyan kita ng ilang gawain na magpapahusay pa ng iyong galing. Para sa unang gawain, sa pamamagitan ng pagbuo ng bubble map, itala ang mga paraan ng pagtugon ng mga Pilipino sa kolonyalismong Espanyol.
Kumusta? Nasagutan mo ba ang unang gawain? Magaling! Binabati kita! Para naman sa pangalawang gawain, ipaliwanag ang iyong sagot sa mga sumusunod na mga tanong. Una, bakit pinili ng ibang mga katutubong Pilipino na umakyat sa kabundukan at doon manirahan sa panahon ng kolonyalismong Espanyol? Pangalawa, paano naging mabisa ang Kristyanismo sa pagpapaigting ng kolonyalismong Espanyol? Pangatlo, naging matagumpay ba ang patakarang reduksyon, tributo at pulo y serbisyo sa kolonyalismong Espanyol? Pang-apat, ano ang naging pagtugon ng mga Pilipino sa pagmamalabis at pang-abuso ng mga Espanyol sa mga patakarang kanilang ipinatupad? At panglima, bukod sa katangiang geographical, anong katangian ng pangkat ng mga Igorot sa Cordillera at mga Muslim sa Mindanao ang dahilan kung bakit hindi sila napasailalim sa kolonyalismong Espanyol? Kumusta? Nahirapan ka ba? Pero nagawa mo, di ba? Kasi magaling ka! Ngayon naman ay basahin at unawain mong mabuti ang mahahalagang detalye ng aralin sa tandaan. Sana ang mga ito ay hindi mo makalimutan. Maaari mo na ring sagutan ang iba pang bahagi ng module, tulad ng pag-alam sa natutuhan, pangwakas na pagsusulit at ang pagninilay. Muli, ito si Maestro Tohdy Yu na laging nagsasabing mag-aral ng mabuti sa pagkakaroon ng magandang kinabukasan. Iyan ang susi. Maraming salamat. Ingat kayong lahat.